Ano, nanay? Tanghali, nanay. <laughs> Bagong ligo si nanay. Nasaan yung ano, Jo?
Hmm.
Yung pamunas sa ano? Tissue.
Tissue.
Oo, ito yung binili ko kay nanay. Kaya lang, nanay, ha, kasi mamaya matumba. Ipatong natin to sa ano, sa asin. Kaya lang, Jo.
Hindi, kabila yan. Hmm. Yan.
Jo. Ito muna sa nanay, Jo. Ito tayo. Upo ka, Jo, doon. What? Ito, nanay, oh.
Bago mo na.
Upo ka, oh. O, dyan ka na lang. Dito na lang. Ah. Nanay, mag-ano muna sa ano? Pamunas. Magandang ano, nanay. Tanghali, nanay. Kakakain mo lang. Ah, kakain lang ni nanay. Ikaw, Jo. Ikaw, Jo.
Mga kaya ng kaliligo pa ni Mama.
Okay, kaliligo lang. Kapi, sabi ko, liguan ni Jo si nanay. Yan, okay na. May nagpaabot sa'yo ng ano, nanay, pagmamahal.
Hmm.
Oo, bubuksan ni nanay, Jo, ha. Ito, ito sa'yo, Jo. Nagpaabot sa pagmamahal sa'yo, Jo. Yan mo, Jo, kung magustuhan mo, Jo. Dito, usog dito, Jo. Kung magugustuhan mo yan, mga gusto mo yan, eh. E, ganon mo siya. Ha? Yan.
Ganda rin to.
Ganda.
O, di ba?
Maganda daw po. Salamat po sa nagmamahal. Ganda daw. Gustuhan ni Jo. Ganda, bago. Ayun, oh.
Ganda, bago nga.
Ganda siya. Tsaka may bulsa siya. Ano, baliktaran pala ito. Ang ganda.
No. O, ayan.
Kasi ito sa'yo.
Nasa may damit mo, nag-gasto eh.
Maganda. Maganda baliktaran. Ay, maganda, Jo. Baliktaran, Jo. <laughs> Pag hindi mo malabahan, yung pwede mo rin i-ganon, di ba?
Baliktaran.
Ganda. Salamat ka.
Salamat kay ano, sa nagmamahal.
Mm-mm. Yan, kay Jo to, nanay. Yan, yan, tapos yung, yan, ayan, may mga ano siya talaga, Nike, Nike talaga.
Yan, salamat. Hmm.
Ayan, ganda siya, Jo. Ito, Jo, baliktaran, Jo. Kita mo to?
Hmm, mabagtaran.
Baliktaran siya. Oo. Ganda siya. Masaya si Jo.
Ano, wala na siyang shirt eh.
Yan. Ganda. Wala na daw kasi siyang shorts.
Dalawa yung shirt ko.
Maganda, baliktaran. Ito yung baliktaran, no?
Hmm, ito.
Ano, kaya nga.
Baliktaran to.
Oo, ganda kasi pag hindi si Jo maka ano, halimbawa, di siya maka pag ano, ulan, pwede niya ibaliktad, di ba? Ayan, oh. Ganda, baliktaran, oo, ganda.
Baliktaran, maganda.
Ganda siya. Salamat ka.
Salamat sa nagmamahal.
Oo, maraming maraming salamat po.
Na maraming salamat po sa nagmamahal.
Oo. Tapos mamaya maligo ka rin. Tapos mag-ano ka. Yan. Tapos yung ano kay nanay naman, dalhin mo dito kay nanay. Buksan ni nanay yung kay nanay. Oh, galing. Yan. Ay, tumba na na. Jo. <laughs> Natumba. Hindi lang.
Kinuha ko lang, hindi ka nila, no.
Hindi man tumano, no? Pag, tek.
Hindi naman, hindi naman namin sa batik.
Ha? Baka matum maano ba? Hindi naman tumano sa simento, no? No? Hindi naman. Baka ma mahulog ba? Hindi daw, ano mo daw?
Ikaw lang ang bayan.
Si nanay mag, ano, iusog mo daw si nanay konti dito. Yan, ganyan, ayan. Ayan. Ayan, ganyan, Jo. Sige, Jo. Ito, dyan, dyan. Yan, nanay, buksan mo.
Oo.
Yan, ni Marita ko ano. Ano, nanay, masaya ka ba?
Oh.
Ha? Tapos ngayon, kung ano man yan nasa loob, halimbawa, pwede i-ano natin kay nanay kung kasi sa'yo, damit, ganda. Di ba? Ganda. Ayan si nanay, oh. Saya si nanay. Bubuksan kay nanay yung ano. Buksan ni Joe.
Okay, maganda pa.
Ang ganda.
Ito pa rin.
Ang ganda. Wow. Tabi, tabi na. Salamat sa nagmamahal.
Al.
Salamat. Ano sabi nanay?
Labanan.
Ah, salamat sa nagmamahal.
Al.
Salamat po.
Oh.
Ayan, ganyan. Tapos, bubuksan na natin, Jo. Ito kay Jo. Ito po kay Jo.
Mga shirt.
Nagustuhan, nagustuhan mo, Jo?
Maganda naman kasi wala na akong shirt eh.
Wala na siyang shirt dito.
Tatlo lang, tatlong shirt si ko.
Balik-balik lang yung shirt niya. Ito na, pasalamat ka. Ganda.
Maraming salamat sa nagmamahal.
Oo. Ito, nanay.
Pati, pati kay Ate Jenny.
Uh, salamat sa nagmamahal. Saya si nanay. Sabi mo, nanay. Salamat po sa nagmamahal.
Bye.
O, si, si nanay, ito. Nanay, oh, ano, nanay? Oh, may ano pala dito, nanay. Ganda, ikaw mag-ano, nanay. <laughs> Igano'n mo, nanay. Oh. Kuha, kuha ka dyan, kuha ka dyan. Saya si nanay, oh. Yan, ano yan, nanay? Kuhain mo daw. Wow, ano yan? Ano to? Pulbos. Awa, pulbos. Wow. O dalawa, tag-isa tayo.
Bago ba ito?
Mm.
<laughs> Salamat sa nagmamahal.
Bye.
Paano to? Ay, ganon. Mm, bango. Bang, bango, nay.
Original ata eh.
Mabango siya, ayan o. No?
Original.
Mabango siya, nay. Yan, ano mo, pulbos ka. Pul ano natin muna, sarado. Yan. Yan, pulbos si nanay. <laughs> Ang ganda na ni nanay, ha?
Ano, nanay?
Wala, wala.
Okay na yan, okay na yan. Di ba ngo? Okay na yan, no?
Ay, nako.
<laughs> Ah, okay ka na. <laughs> Okay na daw si nanay. Sabi niya, okay na ako. Eh, ano mong ganyan? Oh, mayroon pa. Ganda, masaya si nanay. Oh, hawak ulit, nanay. Hawak, hawak ko. Kuha ka, ito sabon. O, tag-isa pala tayo ng sabon, nanay. Dalawa kasi yan. Tag-isa tayo. Salamat sa nagmamahal. O, may, mayroon din akong sabon.
Ay.
Papiliin ko si nanay. Pipili ka sa dalawa. Kuhain mo yan isa. Kuhain mo yan, nanay, isa. Yung isang sabon para ma maano ni nanay. Masaya si nanay. Masaya ka, nanay? Nay, mas masaya ka?
Ito. Oh.
Masaya siya. Pili ka, pili.
Ito ka na.
Ha?
No.
Ay, ito daw ang gusto niya. Ayan. Tingnan natin. Sa saan sa'yo?
Ito.
Ah, ito daw sa kanya. Yung pink daw kay nanay.
Oh.
O, salamat, pasalamat kay nanay.
Madapat.
Sa nagmamahal.
Madapat.
Oo. Masaya ka?
Oh.
Ah, sobra saya.
Oh.
Oh, ayan, oh, sa'yo. Hawakan mo yan, oh.
Hmm.
Tapos, ito, pulbos.
No.
Yan, ganyan. Oh, dito, ganyan. Yan. Ito sa akin, salamat. Tag-isa kami ni nanay. Salamat sa nagmamahal. I love you, love you.
Oday.
Tag-isa kami ni nanay. Bayas kami ng pulbos ni nanay. Ito, Jo, oh, ilagay dito daw, ilagay ganyan. Masaya si nanay. Tapos yan, ito naman. Wow, ganda. Ganda, ganda. Eh, ano to?
Panyo.
Panyo, oh, ganda. Yan mo, Jo. Ay, ganda, nay. Kasya sa'yo, nanay. Kasya. Ano, kasya sa'yo, oh. No?
Oh.
Kasya sa'yo. Ito, panyo yan, Jo.
Panyo.
Mm-mm, panyo. Bihis mo nga ito sa kan kay nanay. Talikod mo lang si nanay. Yan, bihisan si nanay. Wow. Tapos, Jo, pagka ano, Jo, halimbawa, labahan, Jo, ha? Bihisan si nanay, patalikod ko muna si nanay, oh. Ano, nay, ganda?
Oh.
Ha? Ganda <laughs> ng damit ni nanay. Presko. Ayan, oh, presko siya, oh. Ganda. Ayan mo nga, Jo, yung dito, Jo. Yan, ganyan. O, ganda, nanay. Pasalamat ka, nanay, ha? O, ganda, nay. Tapos ito pa, gusto din nanay daw to.
Hmm.
Tapos mayroon pa, nay, panyo, nay. Panyo, pangmuna sa ganyan, oh, may panyo ka pa. Ganda, ah, partner, oh. Ganda, no?
Hmm.
Tapos ito pa. May ganda, oh.
Terno, terno.
Mayroon pa terno-terno. Ganda. Itabi mo lang to, Jo, ha? Kay nanay lang to, Jo, ha? Ganda, oh. Maluwag to kay nanay masyado, no? Ito.
Sakto lang yun.
Ha? Sakto kay nanay, oh. Ganda. Ito, nay, no, malaki, nay. Kasyang kasya sa'yo rin, no? Yan, ganda. Nandiyan na. Ganda. Ganda. Tapos ito, Jo. Yung kay nanay, itabi mo yung kay nanay, ha? Tapos ano, ha? Tapos ito pa. Isa pa, apat na piraso, nanay. Ang dami. Tapos ito, nanay, ano to?
O, sige.
Ay, sayal ni nanay. Sayal. Oo. Palda mo, malaki. Oo, palda kasi, kasi sa kanya dyan, ha? Pag, pag may pag-alis ba, pag pang-alis. Pag umalis si nanay, may ganyan siya. Tapos pampers na, pag pampers si nanay. Pampers ka pag may aalis, ha? Pag may pupuntahan, yan, magpampers si nanay. Ganyan. Ganda, oo. Salamat sa nagmamahal. Thank you po sa nagmamahal kay nanay. O ano, nanay, sabihin mo. Mabango. Meron tayong pulbos. Tag-isa tayong pulbos. Mabango. Oh, sa akin nga talaga, oh. Sa akin. <laughs> yung, yung kay nanay, yung ano, ang ganda, oh, salamat. Diba, ganda. Magpulbos din ako, nanay. Bango. Hindi pa ako naligo kasi. Bango, nanay. Okay. <laughs> Bango siya, no? Bango, no? Ano? Bango. Yan, maganda. Salamat sa nagmamahal. O, ayan ay, maganda. Presko na si nanay. Bagong ligo. Bagong ligo si nanay. Tapos may panyo ka pa. Tapos, ano, mga, ano ngayon? Ano ba ngayon? We, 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 Martes?
Tata.
Ha?
Ate sana.
Martes. Tapos, Huwebes, ligo ka uli. Huwebes. Huwebes, ligo ka uli. So, suot mo uli, ganyan. Tapos, sunod naman uli, Sabado, ligo uli ikaw. Tapos, ano uli? Lunes, no? Ligo. Yung pangalawang araw na ligo ka, ha? Ikaw, Jo, kumusta, Jo? Maligo ka rin, Jo.
Kaya mo trabaho kasi.
Hindi kahit wala ka trabaho.
Um, ano lang ako.
Ligo ka kahit wala trabaho, ha?
Parang nangyayari pag hindi ko naligo. Kung wala naman trabaho na.
Hindi, kahit na ano, kahit wala kang ano. O, ano, sakwain pala kita sa Sabado. Libor.
O, sige.
Ha? Libor, Sabado at saka Linggo. Ha? Sa kuhain ko si Junay, ha? Para, ano, mayroon din siyang, ano.
Saka ano,
Dito lang naman ako magpagawa.
oh, magpapagawa lang ng channel eh. Ano?
Para si Joe mayroon siyang ano kahit papano. Ayan. Si nanay masaya.
Jonathan, oh, Jonathan Marita T V na.
Ah, ganon. Magpaano ka ng ano, bagong channel mo.
Bagong channel ko. Jonathan Marita T V.
Jonathan Marita T V daw, magpagawa daw siya uli ng ano. Kaso pag mag-ano ka ng ano YouTube halimbawa, iwasan mo na mga bastos.
O, hindi na, pati na kami.
Oo, wag na, wag na.
Okay na kami ni ate.
Wag na, wag na mag-ano ng mga bastos, ganyan.
Hindi na.
Ano lang yung masaya lang, ganyan. O, diba? Tapos ibalag mo si nanay, magluluto ka, mag-vlog ka dyan, magluto, tapos o ganyan. Si nanay kakain na, o diba? Tapos, o dito pala kami nanay sa labas, masyal kami dalawa. Ganyan, tapos pag mag ano, labas kayo, mag-ano ka ng payong light kasi minsan umuulan. Ganun lang yun. Importante kaila, buti nga bumait si Joe eh. No? Bumait, nagba, may pagbabago rin sa'yo.
Hindi ko na ano yun.
Papahamak din sa, sa ginagawa ko.
Hmm. Kailangan na ano na lang talaga, iwas-iwas na lang din. Tsaka yung ano channel mo, iniris na yung channel mo eh.
Hindi ko na pa. O iniris na. Papalitan ko na yung bago. Trabaho ulit ako.
Mm, iniris na po yung channel ni Joe.
Saka, ano eh. Pangit naman Jonathan Pogi. Hindi naman ako pogi. Kaya, palitan ko na lang.
Bago daw siya kasi hindi daw siya pogi eh.
Hindi naman ako pogi. Eh, kung pogi ako, ginusto ko ng babae. Kaya hindi naman ako pogi.
Wala daw nagkagusto sa kanya. Eh, hindi mo pa masabi yan. Eh, mayroon din magkakagusto niyan sa'yo. Wala pa sa ngayon. Ma malay mo na may nagkagusto sa'yo tapos hindi lang hindi lang nag-ano muna kay gustong baguhin ka o ganun.
Si Ate Myra lang ang gusto ko eh.
Hindi mo man masabi yun, Jo. Eh, paan, gusto ko mo nga, hindi ka naman gusto. Iba na na no? <laughs>
Iba ang dating niya sa akin.
Hindi nga, eh, nagmahal ka nga, tapos hindi ka naman gusto, mag-move on ka na. Hanap ka ng iba. O, malay mo, may magmamahal sa'yo, di ba? O, pag may magmahal sa'yo, di mo masabi ang panahon. Di mo masabi ang panahon ba? Siyempre, ganyan, may, di mo alam, may nag, ano sa'yo, magmahal. Magbabago ka lang, gano'n.
Binabati ko si Ate Myra, shout out sa'yo.
<laughs>
Ana, tumawag ka na ulit sa akin. Hindi mo tumatawag eh.
Hindi na natatawag. Ano, nanay?
Bye.
Ano, nanay? Masaya ka ba?
Oh.
Mm, bago ligo, masarap sa pakiramdam pag bago ligo, no?
Hmm.
Tingnan mo, pag bago ligo, masarap sa pakiramdam.
No? Alam ko rin yun.
Ha?
Naramdaman ko rin yun kaso. Pag ligo na ligo ngayon, wala ka ng trabaho. Marurumihan ka rin, wala ka ng pera.
Hindi nga, kahit na nga wala kang kwarta, halimbawa, maligo ka pa rin.
Parang wala rin.
Eh, hindi ka maligo, ma- kung ganyan, siyempre, ma- dami mong iniisip, sakit sa ulo.
Parang nakakatamad din tayo pag wala trabaho.
Natatamad daw siya maligo mga kamigo kamiga kasi wala daw siya trabaho. Tsaka wala daw nagkakagusto sa kanyang babae.
Ako lang naman eh, bakit pa ako papagod eh, ako na lang mag-isa.
Huh? <laughs> Ano?
Mga, real, real talk lang tayo dito.
Uh, uh, baka totoo lang daw siya, wala man daw nga, maliligo daw siya, wala naman daw nagkakagusto, tsaka wala daw trabaho siya.
Papakatotoo lang ako. Trabaho.
Yung kahit, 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 kahit nga halimbawa na wala kang trabaho, di kaya ano ba, halimbawa wala kang babae, ganyan, maligo ka pa rin.
Tapos dito lang ako, parang mukhang tanga lang ako. Pag minsan-minsan lang, pag naiinitan na ako.
<laughs> Basuy talaga. Ganon.
Bala ko nga bumalik kila kuya, eh, ano eh.
Hmm?
Parang gusto ko ulit magtrabaho kila kuya.
Oo, pwede naman. Balik kay ano kuya ka business, pwede naman.
Kasi wala pera dito.
Makiusap ka kay ano kuya ka business. Makiusap ka sa kanya.
Kaya ka business, babalik ako dyan. Sana pagbigyan mo na ako isang pagkakataon na lang.
Oo, mabalik daw sila nanay, ano kuya ka business. Para dyan na lang daw po sila kung ano, ay, gusto daw niya nga, magtrabaho daw po sa inyo.
Oo. Wala ko ng pera dito eh.
Wala daw pera siya, gusto niya pera. Eh, siyempre, pag bago ka magkapera, mag, ano ka talaga, magtrabaho.
Trabaho muna.
Oo, siyempre, di man pwedeng magkapera ka nang walang trabaho. Oo, ganun yun. La, paano yun kung magkaroon ka ng pamilya?
Eh,
Tapos, nagkaroon ka nga ng pamilya, wala kang trabaho, di ba? Paano, iiwanan ka rin ng babae.
kaya nga eh.
O, ganun din yun, o, di ba?
Kasi ang mga babae ngayon, halimbawa, practical ngayon. Papatol sila pag may trabaho ka rin. Di pa, paano kung nabuntis mo tapos wala ka palang trabaho, iwanan ka rin. Kaya, kaya ngayon, halimbawa, man halimbawa mag ano, mag-isip ka, marunong ka rin mag-ipon.
Kaya nga ano eh,
Kasi pag may pera ka kasi, minawaldas mo rin.
mabilis na ubos kasi kanang kanan ko, bili na bili.
Oo, kailangan. Hindi, hindi sa pagkain ka ng kain, kailangan tipid ka rin ba? Kasi nauubos yung pera mo eh.
Ganun na nga.
Halimbawa, isang libo ka ngayon, hindi abutin ta- ng dalawang araw, tatlo, wala.
O, ano pa kami ni mama. Wala rin.
Ako nga sa bahay, may budget ko five hundred, oh. Bibili ng ulam ngayon, tapos hanggang ano eh, minsan yung ulam ko, halimbawa, bibili ng ulam, abutin pa tatlong araw yan bago bumili. <laughs> Tagal nga.
Okay, isang araw lang, wala na eh.
Eh, sa totoo lang, hindi sa pagbibiro, di ba nanay? Minsan hindi ako nag-ano, nag-ano lang ako talaga para, kasi ano din eh, ganun din naman eh. Basta importante may bigas. Yan, importante may bigas ka. Tapos yung ulam, minsan pupunta ako pag di ako naka, ano, mag ano lang akong gulay-gulay, di ba may gulay-gulay ako sa halaman, mga ano ko sa taas ko. Ganun, lalagyan ko sardinas, ganun, Jo. Tapos pag wala naman, magkukuha ako ng talbos ng ano, yung kamuti, may talbos akong kamuti. Tapos mayroon akong kangkong, may kangkong din ako sa taas. Inaano ko, ginigisa ko, inuulam ko, ganun, kahit konti lang siya, basta maulam ko lang. Ganun. Tapos yung malunggay, lagyan ko ng sardinas, lagyan ko udong. Ang ganun, practical. Bira lang ako na mamalingki, di ba alam mo naman yun. Siguro isang linggo, isang, isang linggo, isang bisis, mga, o di kaya isang linggo, minsan dalawa, ganyan. Kasi ilalagay ko lang sa rep. Tapos minsan, bibili ako ng ulam. Totoo lang, di ba? Minsan bibili ako ulam sa baba pag hindi na ako talaga makaano kasi maraming ginagawa. Bibili ako ng lutong ulam, ganyan. Halimbawa, ang ulam, sixty pesos ang halaga. Tapos minsan, naano ko kalahati, thirty pesos. Pwede pabili thirty. Tapos pahingi na rin sa baw, ganun lang. Ulam ko na yun. Tapos minsan, ano, yung, yung anak ko naman, ba, sabi niya, wala siyang ulam. Sabi ko naman sa kanya, magluto ka ng itlog dyan. Siya na lang magluluto kasi alam mo naman, mga arte din, gusto nila hotdog, ganito, ganyan. Sabi ko naman, mag ano pa rin kahit paano may gulay-gulay na ano, sabaw, ganyan. Kaya, hinahayaan ko lang siyang, ano, bili siya ng gusto niya kasi isa lang naman siya. Yun lang yun. Basta, wag lang siyang masanay sa pera. Yun lang, yun lang ang ano, importante. Kasi pag masanay sa pera, mahirap yun. Totoo lang. Kaya nga, nga inano ko nga, gusto ko nga matuto ka. Pag may pera ka, kailangan mong budgetin yun. Huwag mong, huwag kang bili ng bili ng bili ng ano na, bili ka ng bili. Tapos mamaya pagtingin mo sa wallet mo, sa bulsa mo, wala ka na palang pera. Mahirap kaya.
Oo nga yun nga.
Maya-maya, bili ka ng mga magpagkain. Totoo lang talaga, bibili ka pagkain, mahal kaya. Bibili ka sa, di ba, ganyan, Jollibee, bibili ka sa kabila, mahal kaya ng order. Bibili ka lang sa palengke, ang mura-mura lang.
Oo.
Mura lang sa palengke. Halimbawa, bili ka ng Halimbawa, bili ka ng ano sa Jollibee, isang pirasong manok, o may kanin na, sandaan mahigit, di ba? Ganon, tapos may soft drinks maliit, o, o bibili ka sa palengke, isang kilo, magkano lang, one hundred thirty, one forty, kilo ng manok, o di ba? Tapos, kahit bumili sa isang kilo lang yun, bibili ka ng kalahati, di magkano lang yan, palagay natin seventy ang kalahati, halimbawa, palagay natin, natin ng ganon, di ba? Di, ilang araw mo mauulam yun.
Yung,
Dalawa sa, eh, halimbawa, palagay ko sa inyo, kasi mahilig ka sa mga ganyan, o isang araw mo lang yun, halimbawa, o ubos ka agad kasi manok. Ah, sa amin, pag nag-ulam talaga kami, hindi talaga nauubos. Minsan, nag-ano nga ako ng ano, kalahati, di ba ganun kalahati, hanggang abutin nga ng ano, eh, ikaw maarte ka rin, kaya ma, pag bigyan, ano, kaya sabi ko, hindi na, mag-ano lang ako kay Joe. Kaya nagbigay ako sa'yo ng gulay, hindi mo, hindi mo kinain, sarap kaya yun.
sige talaga.
Yung gulay na binil, binigay ko sa'yo, yung may gata.
Kaya tinorma yun, nakita kita bumili ron.
Hindi, yung ano, yung unang binili, binigay ko sa'yo na may ano, yung malunggay, yung una.
Ah, yung una.
Oo, yung may gata yun siya, dalawang gata yun. Eh, kaya hindi na ako nagbigay sa'yo ng, <laughs> hindi na ako nagbigay sa'yo ng gulay kasi hindi, parang hindi mo kinain eh. Baka tinapon mo. Kaya, kaya di ko nagbigay na kay Chu.
Di si Ate Mayra, ganun din.
Kaya baka itapon ba lang.
Kaya naman ako, ganun ako eh.
Mm-mm.
Nasa likod. Kahit komportable lang bahala.
Pag ayaw niya, tinatapon niya. Kaya ayaw ko. Kaya ngayon, halimbawa, yung mga bigay-bigay sa'yo, Chu, halimbawa, Chu, pahalagaan mo, Chu, ha? Ha, Chu, ha?
Hindi, oo.
Pahalagaan mo, Chu. Kailangan, wag, wag mo tong ano yung Chu, ha? Kailangan pag nagligo ka, nagbihis ka ng ganito, pag, halimbawa, naligo ka, pwede mo labahan. Kasi naliligo ka dyan sa labas, labahan mo na lang dito, sayhay mo doon. Tapos pag ano, kasi may, may hanger ka man dyan, pamaya, baka, baka manakaw dyan sa labas, eh, hanger mo dito, madali lang matuyo to.
Manipis lang yan.
Oo, madali lang matuyo. Kasi pag ano na, pagpigaan niya na ba, tapos isampay niya, mga hapon, tuyo na to kaagad.
Gang lang yan. Ganda nga yan eh.
Ganda siya. Gustuhan po ni Joe.
Mala, malambot.
Mm, ganda siya.
Saka hindi mabigat.
Ayun o. Tsaka ano, yung ganda.
Magang lang.
Ganda ng tela.
May digarto, may tatak, may tali.
Ano. Tsaka ano siya, digarter.
Nike.
Nike, oo. Kaya yun, ganyan. Tapos pagkatapos mo maligo, halimbawa, sabunan mo, maligo ka na dyan, di ba? Sabunan mo na lang din ganyan, oh. Tapos banlaw ka, tapos sabunan mo. Tapos pagkatapos mo ligo ito, oh, ano mo na. Oh, ganyan. Tapos yung kuko mo, linisan mo. Yung kuko mo, linisan mo rin yan. Paano ka makahanap ng babae niyan? Madumi ang kuko. <laughs> O ano, eh, no, Jo, palinis mo ang kuko mo, ganyan.
Hmm.
Brasin mo, di ba? O, okay na yan, ganyan. O, o pagka na-brush na, o, siyempre, baka, baka December, may ano ka na, may asawa ka na niyan. <laughs> Pinapatawa ko lang po si Joe. <laughs> Maano kasi siya, mga kamigo kamiga, lonely na, oh, nag-lonely na tuloy si Joe.
Ah.
Lonely na tuloy. Nanay, no? Si nanay. Ayan. Gusto mo pamasahe ka? Tingnan mo rin yung kuko, nanay. Tingnan ko kabila. No, di ba no? Pa paano natin yung kuko mo rin? Palinis, gusto mo ba?
Ayoko.
<laughs> Ayaw ni nanay. Hindi yung ano, kung ano, halimbawa, i-ano na lang natin, paano natin sa ano ba?
Ay.
Yung mag, mamanicure. Hindi yung dito ba, tas dito, pabawasan natin, nanay.
Ayoko.
Ha?
Pinagpita ko nga yan, ayaw nang pagupit eh.
Oo, si pagpagupit mo na lang kay Joe, nanay.
Ayaw niya.
Mm, pagupit mo na lang, nanay. Ha? O, Joe, payag na si nanay, pagupit mo yung ano niya, yung kuko. Haba na kasi ng kuko ni nanay.
O yung pa, ayaw niya sa paa eh.
Tsaka yung sa paa mo, halimbawa, mag ano, pa, kuha ko ng ano para ma manicuran ka na lang.
Ayoko.
Ha? Ayaw mo? Kilala mo naman siguro yun si Arlene eh.
Ay.
Arlene, yung nagmamanicure.
Ayoko. Kilala sa niyo, sino?
Oo, kilala mo yun. Papa, ano natin, papaano ko yung kuko mo.
Taga sa, katabi niyo sa amin yan, sa taas.
Ayaw mo na, magaganda yung kuko mo, nanay.
Ayoko.
Hindi, kasi ang ano, pag naglinis, nandito rin naman ako, gusto ko, ano, kasi hindi ka masaktan. Titingnan ko rin naman eh. Kasi ayaw ko rin naman mamaya, baka masugat ka ba, mahirap na. Ano, gusto mo o hindi?
Ayoko.
Ayaw, si Joe na lang.
Oo.
Ikaw na lang daw, Joe, mag-ano ng kuko ni nanay, ha? Tapos ikaw rin ganyan, okay na. O, tingnan mo ngayon, ho, nakikita ko kay Joe, tumaba ka na naman.
Mga baba.
Hmm, tumaba ka na naman.
Kaya ng kain na.
Tsaka pumuti-puti ka. Tumaba ka na pumuti-puti. Tingnan mo anak mo, nanay. Si Joe. <laughs> Masaya. Sobrang saya mo, nanay.
Ha?
Sobrang mo saya. Ah, bago ligo. Gustuhan mo yung damit? Nagustuhan mo siya? Hmm. Yung pulbos niya. Ito sabon ni nanay. Hmm, bango ng sabon mo. Hmm, bango na. Bango, bango. Sobrang ganda. Ano? Ganda siya. Mabango. Tapos ito pa, pulbos. Lagi mo ito dala sa, mo, sa ano mo. Lagay sa bag. Para pag ano, halimbawa, pwede mo ilagay ito sa likod niya, Jo. Sa likod ni nanay dyan, ha? Jo, ha? Lagay sa likod ni nanay. Ganyan. Diba? Tapos, sa akin, mabango rin siya. Bango! Ay, mamaya maliligo ako mamaya eh. Ito yung isasabon ko. Bigay ni ma'am yung nagmamahal. Love you. Hmm, bango! Bango siya. Ha? Ikaw, mayroon ka rin, oh.
Pa, buksan mo yun. May sabon pa si nanay dyan, ha?
Ay, na, na yung pang sabon.
Oh, wag na muna kasi itabi mo lang to. Wag mo to ibenta, ha?
Hindi.
Wag, mamay, baka ibenta mo ba?
Hindi, marami pang sabon.
Huwag mo ibenta. Itabi mo lang to. Huwag mo rin ilagay dyan, baka nakawin. Baka nakawin. Ano mo. Ay, ilagay mo lang doon sa may gilid para maki, maki, makikita mo na, halimbawa, wala na sabon si nanay, makikita mo siya. Sa ibabaw ng ano, babaw ng foam. Sa may tissue, banda. Mm, sige mga kamigo kamiga. Love you all.
Ano?
<laughs> Love you all.
Ay.
Ingat lagi kayo, saan man kayo naroroon. Maraming salamat sa inyo, sa mga nagmamahal, nagmamahal, nagmamahal.
Malaman.
Sana marami pang magmamahal kay nanay at kay Jo. No.
Dalawa.
Mm.
Eh.
Ikaw, Jo.
Salamat sa nagmamahal. Ano, pinabati ko si Ate Okray. Salamat. Crush kita. Yun lang. Pati na tayo.
Bati na daw kayo, ma'am. Ay, ikaw, ano, nanay, ano masabi mo, nanay?
Dalawa.
Love you, love you, love you. Ingat kayo lahat. Ingat.
Ay.
Salamat sa nagmamahal. <laughs> O, ikaw, ganun ko rin. O, di ba?
Ingat ka, ate, Ate na Okray. Ingat ka dyan. Sa Japan. Yun lang.